So ayun mga ka-Joyski, kamusta na kayo? Ito na naman ako, nagbabalik. So ito guys, yung niluto ko nga pala ay ang aking sariling huli. Then papakita ko rin sa inyo ang mga pangyayari bago mangyari ang trahedya sa aking kamay. So ito ako mga ka-Joyskin, mangangawil muna sa tabing dagat sa may Tayamaan Beach na kung tawagin ay Crocodile Island. Ang gamit ko nga pala dyan guys ay simpleng nylon, tapos kinabit lang na kawil at saka yung bakal na tinanggal sa interior ng gulong ko. Alam nyo ba guys yun? Yun lang guys, kasi wala akong pambili pa ng fishing rod. Kaya hanggang dyan lang ako, yung ipinupulon lang sa bote ng Coke kasal, Coke mismo pala.
Nanguhuli mo lang muna ako ng huli.
So ayun guys. Yan guys ay sunod-sunod yung kagat ng isda. Talagang narelax ako ng sobra.
Huli guys.
Hindi ko naramdaman yung pagod sa paghila, sa pag-itsa, dahil ang dami-dami guys na kumakagat.
Guys, kita nyo. Huli guys.
Nandyan nga yung guys, yung dalawa pa yung huli ko.
Dalawa guys, oh.
Ayan oh guys, dalawang huli ko.
Dalawa! <laughs>
Ang saya-saya talaga. Sobra, kahit pag-iitsa ako ng medyo malayo-layo, talagang wala yung sakit sa braso, wala yung init.
Enjoy ako pag nangangawil. Tapos may mahuhuli.
Yung init na sinasabi nila mangingitim ako, hindi ko napapansin guys kasi nare-relax na ako, nalilibre pa ng ulam.
Kasi banding namin yun. Huli ulit.
At saka fresh pa, siguradong fresh na fresh yung huli ko. Mga nakahuli ako siguro dyan guys, mga 1 kilo. Panay ang hila ko dyan guys. Naalala ko dyan guys yung katagang nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Yung according sa Kawikaan 16, simula 1 hanggang 3, nasa tao ang pagpaplano, ngunit ang Panginoon ang magpapasya kung magaganap ito o hindi. Inaakala natin tama ang lahat ng ating ginagawa. Ang Panginoon ang makapaghusga kung ano talaga ang ating motibo. Ipagkatiwala mo sa Panginoon ang lahat ng iyong gagawin at magtatagumpay ka. So ayun guys, kailangan lagi tayong manampalataya sa ating Panginoon. Lalo na sa mga kahit simpleng bagay guys, dapat samahan natin ng dasal upang tayo palaging biyayaan. So yun guys, na-share ko lang sa inyo para may konting kaalaman about sa Bible, lalo na sa ating mga ginagawa sa araw-araw. So balik ulit tayo guys, ito na talon-talon na yung mga nahuhuli ko, umaawas na. Natatanggal na sa lalagyan. So wala akong guys na videographer kaya hindi ko ma-videohan yung lalagyan ko. Pero ayun guys, tuloy-tuloy pa rin yung pagdawi ng mga isda. Kaya enjoy na enjoy ako talaga guys. Kahit sobrang init na yan guys, mga alas 11 na siguro yan. Tuloy-tuloy pa rin ako.
Dalawang huli ko. Malaki sana. Please, malaki. Bigat ito eh.
Kitang-kita nyo naman guys, panay ang hila ko.
Dalawa.
Kunting itsa, kagat agad. Kaya nakakasarap ng pakiramdam.
Dalawa nga. Oh guys, dalawa! <laughs> Dalawa!
O, dalawa uli guys ang huli ko.
Oh, sarap ng sigang nito. Fresh na fresh from the sea.
Isa, isa, isa. Oh, kumain na agad. Hinila na agad guys. Miss nila ako. Kasi nasira ang sumabit yung kawil ko kanina. Dalawa guys. So, namiss nila ako. Dalawa agad. Ulit. Ay, isa. Nice one. Tapos kumain ng kakain ng ano. Agad. Hinila na agad. Nakakatuwa ko talaga. Kakabagsak na guys. Nadawi na agad. Ay, ito. Ang bilis. Sa pera. <laughs> Bait mo talaga. Thank you, Lord, for another blessing. Yapot. Ang gustong-gusto ng asawa ko, yapot. Sana malaking isda naman. Oh, pamilyang yapot. Ito, sila. Yapot ang kumagat. Pamilyang yapot, lumalapit. Eh, sinabitan lang. <laughs> Dami. Malapit na sila. Oh my God, what is the meaning of this? Thank you, Lord. Kaso sinakmal ng todo, guys. Ay, ano ba to? Nabibitukahan ka na wala sa oras. Yeah. Oh my God, what
So yun mga ka-Joyski, nalobat yung cellphone ko sa dagat. So umuwi na pala nga ako guys at sinimulan ko ng kusiin. Yung iba ginagawa kong bislad at yung iba ay ipiprito ko na agad ng diretso para maulam na. At syempre may sinigang. So ayan nga pala guys ang huli ko. Ayan, nagprito na ako. Oh, ayan na guys. It's kainan time! Siguradong busog kasi pinaghirapan. So ayun guys, sobrang kasiyahan ko sa pangangawil, pati sarili ko nakawil ko. Tinatago ko sana siya guys pero hindi ko na natiis kasi hindi talaga siya matanggal ng sarili ko. So humingi ako ng tulong sa aking mother. Tinatry nilang alisin guys. Pero masakit guys. Nahiklat lang siya at lalong sumakit at lalong bumaon. So ayun guys, napaiyak ako dyan. Talagang sobrang sakit. Iba pala talaga ang kapit ng kawil, hindi basta-bastang matatanggal dahil sa sima. So ayun guys, kahit masakit pinaulit ko talaga igit kaso talagang ibang iyak ko dyan guys, todo.
Tinatawa ko siya guys, pero deep inside talaga sobrang sakit. Luha nga ako guys ay. Iba sakit talaga. Kaya napagdesisyonan namin dyan guys, dalhin ko na lang sa ospital. So yun guys, nung dinala namin sa ospital, bawal daw ang video, bawal ang camera. So hindi namin nabidyohan guys. Kaya hindi namin mapapakita kung paano namin na patanggal yung kawil. Pero salamat rin dun sa dalawang doktora na nag-asikaso sa akin. Talagang napakabait nila. Tinatanong nila sa akin kung masakit pag hinila. Tinurukan talaga nila ako ng anesthesia para siguradong walang sakit akong maramdaman. Kilo nga guys yung kawil eh, nung tinanggal ng dalawang doktora. Pinagtulungan na talaga nilang tanggalin nun kasi ang hirap-hirap tanggalin. Kumapit kasi yung sima. So hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa inyong pagsuporta. Bye-bye!